Hello, good morning guys. So susukatin natin ngayon yung decibel meter ng ating pipe. So naka-slip on tayo na mid pipe nitong ating motor. And then ito po yung ating canister. So napainit ko na to guys. Pero susukatin natin kung pasok ba sa 99 decibel meter itong tunog ng ating motor, no? Gagamit tayo ng app at meron tayong kasama dito. Nandito ang aking pamangkin. Yan, papasukat natin yung ating, yan, magpapa-assist tayo para masukat natin ng tama ang ating pipe. Ito yung app na to, ito yung DBX. Pwede nyo po itong i-download sa inyong mga iPhone or Android phone. So maraming klase itong decibel meter na app, pero ito yung pinili ko kasi mas marami ang gumagamit nito and accurate naman siya. Well, marami namang accurate na app, pero ito lang yung ginagamit ko. So napainit ko na to kanina ng umaga at around siguro mga an hour ago. So hindi na to cold start, no? Mas maganda kasi kung nasa ano na yun, normal heat na yung makina natin bago natin sukatin yung tunog. According sa latest memorandum ng LTO, yung pinaka-latest, actually magwa 1 year na to, 99 decibel lang ang approve. So kung magpaparehistro tayo ng motor natin at naka-pipe tayo, kailangan alam din natin kung legal ba ang ating pipe. Lagi niyo pong tatandaan na hindi naman pinagbabawal yung aftermarket. Ang pinagbabawal is yung modified. So since naka-aftermarket pipe naman tayo, kailangan legal pa rin at sumusunod sa batas yung tunog ng pipe natin, no? So titingnan natin kung pasado. Kung hindi, at least magkaka-idea kayo. So hindi ko pa to na-check guys. Ito pa lang yung first. So kung tayo man ay hindi pumasa sa ating decibel reading, meron naman tayong contingency. Itong sa akin, hindi naman to naka-cut delete. So stock elbow yan lahat. Sadyang naka mid pipe lang tayo. Ito, slip on lang kumbaga. Hindi yan naka-catalytic delete. Hindi rin siya naka-modified elbow. Kailangan alam din natin eh kung paano ba yung tamang pagsukat. So kung makikita nyo dito sa naka-screenshot sa ating video, 45 degree, dapat naka-elevate yung motor natin or sa madaling salita ganyan, naka-normal park and then nakaganito yung pwesto. Nandito yung ano. Okay. So ito na siya, kung makikita nyo, ayan, nagre-read na yung meter natin sa, yan, sa surroundings. So nag-average tayo ng 40, yan, 30 to 40 ang ingay. Yan, tingnan natin pag may dumaan na truck or sasakyan.
Ayun, close track, 50. 50 ang tunog. So, ang pagre-read nito, dapat 2,000 to 2,500 RPM. Yun ang nakalagay sa batas. Yun yung nakalagay sa memorandum ng LTO. But ang gagawin natin, para mas sigurado, tatlong test. 2,000, 2,500, and then 3,000 RPM ang gagawin natin ngayon. Okay? So, let's go. Papahawak na natin dito sa pamangkin ko. Ayan, Sed. Oh. Alam mo na yung pesto, Sed? Alam mo na yung pesto? Upo ka lang dyan, oh. Yan. Yan, ganyan lang. So, hindi, wag masyadong malaya. 45 degree. Yan, okay na yan. Start na natin. Okay, let's go. So, maraming ingay kasi umaga ngayon, time check, 10:29. Okay na, game na, game na. So, normal at 1,000 RPM tayo. Tingnan natin yung reading. So, 55, average 58. 58 ang ano natin. Pero, ire-rev na natin ngayon. 2,000 RPM. Ilan, Sed? 60. 2,500 RPM. Kaya, Sed, ilan? 64. So, ulitin natin. Subukan natin mas malapit pa para sigurado tayo. Lapit ka dito, Sed. Yan, ganyan. Tapos, ganyan. Alright, game. Game na, Sed, ha? Go tayo sa 2,000. Ilan, Sed? Ha? 63. 25 RPM. Yan, Sed, ilan? 65. 3,000 RPM. Ayan, Sed. 66. So, lumagpas pa nga tayo eh. So, yun ang proper na pagtetest ng decibel natin. Sinigurado natin na dalawa. Single cylinder lang naman tayo. 400cc sa papel. 373 technical displacement ng kanyang piston. And single cylinder, Dominar 400. Subukan natin ng 4,000 RPM.
Ilan, sir? 68. Alright. So ganun po ang tamang pagte-test ng decibel natin. Hindi kailangan binobomba. Merong tinakdang sukat. Yo, patay na natin. So yun lang guys, update ko lang kayo sa mga magpaparehistro at sa mga naka big bike, naka open pipe. Kahit sa mga small displacement, alam nyo na lahat yan, lamang ang may alam. Ayan, so okay na tayo. Record na natin yung mga ano natin nandito sa inyong screen. Download nyo to, Decibel X. So pasado tayo sa decibel meter, hindi naman ganun kaingay ang motor natin. Kung hindi man accurate yon at kung tayo ay ma-tsempuhan sa LTO, checkpoint man or what, at least alam natin yung reading natin. And 100% sigurado ako, pasok tayo, pasado ang ating pipe. So ingat po sa lahat ng mga participant ng Mindanao Leg Boss Ironman 2024. Kita-kita tayo sa Luzon Leg. Ito po ang inyong lingkod, Savior Mo, signing out.